So, diba, ang mga kalapating yan, wala nang ginawa kundi tumira sa taas ng bubong ko. Diba? Siyempre, anong nangyari? Lahat yan sa loob panay tae. Problema talaga yan pag may mga kalapati. Ewan ko ba kung bakit sila tumira dyan. Kapal ang mukha. Hoy, walang free boarding. Manda kayo sa akin. So ngayon guys, gagawa tayo ng paraan para hindi na sila makapasok dyan. So dahil dyan, bibili tayo ng i-install natin doon para hindi na sila makapasok. Yan, bibili tayo. Kaya pila per metro.
one twenty na ang one twenty.
Ha? Tapos haba, haba na siya ni.
Oh, para sa haba.
Hataga ko tulong, tulong ka metro ya.
Kani dili na lang ni.
Sa ako atop manggod.
Mar! Sige ra. Sige na.
O kasi putulin, put, puputulin namin yan. No? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, putulin. Yan lang tatakpan eh. Atop ba? Para di, para hindi mapasok yung kalapate. Yawa. Kalapate, animal. Sige, sige, tae.
Ma- mababang lipad ng kalapati. Ano yung metro lang.
Tatlo, para,
Ah. Di. Ano? Ano yan si kani?
ah, ito, tama, para hindi rin papasok ang bubuyog. Eh, ano to? Ba't may punit? Na. Okay. Kasi bubuyog din. Pag dyan, papasok din ang bubuyog eh. Dito sa isa. Dako man ang uh, butas. Okay na yan. So, di ba? Gagamitin natin yan.
Grabe mo parang
Ito kasi mahirap guntingin to eh. Yan, okay lang guntingin. So, yan, di ba? Yan ang install natin. So, okay. Tatlong metro. Mana?
Yan, puputulin na nila guys. Tayo may gun may gunting naman tayo sa bahay, panggunting. Red Horse pa gusto? He! No ako. So nakaka-stress dahil ilang linggo na rin ako nagtitiis sa mga kulangot ng mga kalapati na yan na nagtatumira sa atop. Atop is <laughs> kisame. Sa bubida, kisame, atop, or alcoba. Nakakaloka sila. Ang dami namin pwedeng pagbahayan. Nagbahay pa sila doon sa alcoba talaga dito mismo. So ngayon, diba? Nakabili na tayo ng screen. At ito ang ilalagay natin doon sa taas para takpan at hindi na sila makapasok. <sighs> So good luck na sa atin guys. Pero maglinis muna tayo at mag-vacuum. Arturo, kunin ang vacuum. Okay guys, dahil dyan, ito talagang access ng alcoba. Siyempre, ako naman ang gumawa at nag-design ng bahay na to, kaya alam ko ang access. So, alam ko ang access ng alcoba ko. Meron tayong hagdanan. Oh. Ayan. Ito access ng hagdanan. So, let's go. At of course, guys, ready ready tayo dahil meron tayong extension dito. Okay na yan. O, hawakan mo na to. Hilain mo. Tapos, ako ilalagay ko, ilalagay ko na to sa extension. Oh, may saksakan tayo dyan. O, hilain mo yun. Asan na yung vacuum?
Nandun sa labas.
Andyan na sa baba?
Okay. So, ito na ang vacuum. Kunin mo na, Arturo. Oh. Okay. Oh. Punta ka na muna sa loob. Go. Oh. Okay. So guys, ready na. Tingnan na natin paano tayo maglinis. Okay. So ito ang ating pako at martilyo. Oh, hawakan mo to. Oh. Yan ang gagamitin natin. Tapos ang gunting. Gunting. Oh. Lagyan mo lang dyan. Tapos ito, mamaya natin yan ano yan. Dito mo ligay sa gilid. Tapos okay, maglinis na muna dyan sa taas. So tara na guys, linis tayo sa taas. Tanggalin muna natin ang eyat, ang mga ate-ate. Okay na yan, okay na yan. Huwag mo nang tanggalin lahat. So see you later. Bye! Okay, so diba? Ayan ang nangyari. Kaya pala ang gulo-gulo nila lagi. Ayan, my God, naipon ang mga E H. Yeah. Kailangan linisan lahat yan. Okay, teka lang. So, ganito ang sitwasyon ko ngayon, mga kapatid. Nakakaloka, di ba? O, di ganyan talaga. Kailangan natin ng pasensya eh. Ay. Ano? Mm. So, hindi natin matapos, guys. Okay. Good luck. So, eto na guys, ang last na screen.
Sakto lang. Hirap talaga. Whew! Perwisyo. Perwisyo ang ginawa ng mga ibon na yan. Perwisyo. Okay, last na to. So, di ba? Okay naman na eh. Okay na sana eh. Diba? Kailangan pa nagkaroon, mag, kailangan pang magkaroon ng ibon. Diba? Hindi na kayo makakapasok ngayon sa bahay. Kasi ginawa yung taihan yung bahay. Ha? O, diba? Wala. Diba? Wala na. Hindi na kayo makapasok. Ayan na guys, hindi na sila makapasok dyan. So, good luck. Diba? Ay, ako. Dapat dati ko pa pinalagay yan. Yun nga lang, yuyuko ka talaga pag gagawin mo. Ang hirap din. Diba? Eh, ano nangyari? Diba? Tae nila, tae. Tae lahat. <clears throat> Tae. Tae. Pag tae, may langgam. Diba? At least, hindi na sila makapasok. Good luck. Ay! O yan, diba? Hindi na, wala nang papasok dyan. Kahit mga boboyog. Tama. Hindi na sila papasok basta-basta. Hmm.
Yan ang niya.
Diba? So, ang ending, diba? Yaan ang nangyari. Nako, yan ang nakuha natin sa ating vacuum cleaner. Nakakaloka. Diba? Ang dami. No ko. Shucks. So, thank you so much everybody. And okay na siya. Okay ng aking bubong ulit. O, yan. Diba? Okay na siya. Thank you guys. And thank you kay Magician. Siya ang gumawa nito. Magician. Si Magician. Okay. Bye guys.